Puro panglabas lang naman yan eh. Bulok naman ang loob. Gusto mo tayo na lang eh!
Oh, ano papalag?
Ah, yung kamay mo, labas mo.
Kapitan, easy ka lang.
Parang anino itong hinaharap natin. Pag lumiliwanag, nawawala.
Wala naman sigurong ganong klaseng tao.
Mukhang mahirapan tayo dito.
Sa ngayon, eh, iniipon na namin ang mga suspects at uh, iniisa-isa na namin interrogating yung mga yon. At uh, kung meron man akong uh, konkreto maibibigay sa inyo, you will be the first to know. Uh, okay? Uh, isang mensahe lang para kay Mister Baklileg. We are closing
Ay, nako! Patayin na nga yan! Nasisira ang araw ko!
That's all. Thank you.
Yabang. Pati ko kala mo kung sino.
Sir, dapat tayo yung ini-interview doon sa T V ah. Bakit? Palagi na lang ba tayo magpapasapaw?
Oo nga naman, sir.
Sir, sir.
Oo nga naman, Oo nga naman, sir.
Tayo kumilos na tayo. Kailan ba natin babalik?
Relax lang kayo.
Abo ng mga yan eh.
Sandali lang. Darating tayo dyan.
Ikaw ba, sigurado kang kaya mong isama mga yan sa party?
Oo naman.
Baka mamaya pag nagkaya na eh, hindi mo naman sila pwede isama.
Sino yun?
Kung timing naman to si Sir. Oh, huwag kayong aalis ha. Babalik ako. Orderin niyo lahat ang gusto niyong orderin. Okay?
Ano orderin natin?
Sige.
Ikaw. Galante siya, no?
Ah, good evening, ma'am.
Oh, Ano balita?
Chief. <sighs> Medyo mahirap tong pinapahanap niyo, sir. Yung mga daga at ahas, eh madaling hanapin ng kanilang lungga. Pero tong si Baklileg, Chief, ang hirap talagang hanapin. Pati mga alaga ko, ilag na. Di bali na sila mapatay, sa saksa ko sa baril, eh wag lang daw yung bakliliig.
Ganun na ba katinding takot niyo?
<sighs> Hindi naman, ma'am.
Eh, baka kulang na sa langis yan.
Chief naman, pagtrabaho, trabaho. Ang problema, sawa na kami sa saksakan. At sa barilan. Sawa na rin kami sa gulpe. Pero tong baklian ng leeg, eh, ibang klase to, sir. Eh, yung mapilayan ka nga lang ng daliri, eh masakit na. Eh baklian ka pa kaya ng leeg.
Pero Chief, huwag kang mag-alala. Hindi ko iwanan ang trabahong to. Pangako ko sa'yo yan.
O sige.
Chief, Chief, teka lang, teka lang. May problema pang isa eh.
Anong problema?
Eh, kulang ng bread. Kapos.
Joanna.
Mm.
Mm. Chief, ingat.
Okay.
Thank you, ma'am. Sige.
Pare.
Oh.
Sandali lang. Jijingle lang ako.
Pambihira ka naman. Kanina pa tayo nandun, dito ka pa jijingle.
Sandali lang.
Sige, bilisan mo.
Start mo na yung kotse.
Oo. Bilisan mo. Jerry? Jerry?
Siya ho nakakita ng bangkay, sir.
Anong oras mo nakita?
Kaninang umaga po.
Ang titigas talaga ng ulo niyo, Alex. Sinabi ko na magkulong na lang kayo sa bahay, nakakalat pa rin kayo sa kalsada. Nakakaperwisyo na kayo sa trabaho ko, ha? Pag hindi niyo pa tinigilan yan, baka bukas makalawa. Bangkay niyo na iniimbestigahan ko dito.
Alam mo, Matt, kung wala ka sasabihin maganda, mabuti pa siguro, sara mo na yung bibig mo. Tao ko yan.
Nandito kami ngayon sa Timog Avenue Corner. Uh, Uy!
No.
Corner na ba to?
Madre de Cacao!
Corner Madre de Cacao. Ano Madre de Cacao?
Madre de Cacao ang labanan. Tignan mo. Yun oh.
<laughs> Hindi ka pa rin nagbabago, no, Matt? Hanggang ngayon, tili ka pa rin ng tili.
Alam mo kung wala lang tayong pinagsamahan, pinatulan na kita.
Sir, sobra na yan. Masyado na tayong nilalait.
Hoy, kung hindi mo mailalakas ang boses mo, tumahimik ka, ha?
Puro panglabas lang naman yan eh. Bulok naman ang loob. Gusto mo tayo na lang eh.
Oh, ano papalag?
Ah, yung kamay mo, labas mo.
Kapitan, easy ka lang.
Tingnan mo si Bobby, oh. Ayan, oh.
Labanan ng pulis sa pulis.
Oo nga, parak sa parak.
Oh, di ba? Magandang scoop to.
Oo, headline sigurado to.
Ayos to!
Ano ba? Liga, liga!
Halika, tara.
Tara, tara.
Ano? Itutuloy ba natin?
Patulan mo yung kasukat mo.
At ikaw naman, Alex, kung hindi mo kaya suhituhin ang mga alaga mo, itali mo.
Ah, sir, ano naman problema?
Magpasalamat ka dahil sa susunod, tutuluyan na kita. Ah, sige. At tama na ang palabas na to. Baba niyo na yung mga baril niyo. Para tayo mga bata nito. Kakasama naman tayo sa trabaho. Ah, Alex, mauna na kayo. At kalimutan mo na yun, ha?
Tayo na.
Sir, ano ba talaga nangyari?
Ah, wala naman. Meron lang kaming hindi na pagkakaunawaan. At uh, kasama naman sa trabaho yan. At si Kapitan, eh, nag nagkakaiba lang kami ng paniwala.
Sir, kaya ako sigurado kayo naman ang headline sa periodiko namin bukas.
Bilib talaga kami sa inyo, sir.
Maraming salamat naman kung ganun.
Sir, eh, sige po.
Ang bilis talaga, sir.
Kasama sa training yan eh. Mauna na kami, ha? Ah, sige.
Sir, sir, ang galing naman niyo, sir.
Thank you.
Okay.
Hoy!
At mga kaibigan, dito po nagwawakas, ito po si Mac dito sa
At Jeff Bagsik!